Marcela Agoncillo. Si Marcela Agoncillo ay tubo ng Taal, Batangas. Siya ay ipinanganak noon ikadalawamput apat ng Hunyo taong isang libo walundaan at animnapu. Anak siya nina Francisco Marino at Eugenia Coronel. Ikinasal si Marcela kay Felipe Agoncillo, isang bantog na abogado ng Taal. Si Marcela kasama ng kanyang panganay na anak na babae na si Lorenza at isang pamangkin kay Lucia na si Delfina Herbosa, ang nagburda ng ating unang watawat sa Hong Kong. Ayon sa kwento ni Marcela, hinihiling ni Heneral Aguinaldo na gumawa ng isang bandila para sa Filipinas na kanilang binurda sa loob ng limang araw. Ibinigay ni Marcela ang naburdang watawat kay Heneral Aguinaldo bago siya tumulak patungong Manila. Ibinenta ni Marcela ang kanyang mga alahas upang tustusan ang misyon diplomatiko ng kanyang asawa sa Pransya at Estados Unidos. Mainit niyang tinanggap sa kanilang tahanan ang mga Filipinong rebolusyonaryong nagawi sa Hong Kong. Isa na sa nakatanggap ng magandang pagtanggap ng mga Pilipino ay si Heneral Aguinaldo. Nagkaroon ng limang supling sina Marcela at Felipe. Sila ay sina Lorenza, Gregoria, Eugenia, Marcela, Adela na maagang namatay at si Maria.